Kung sino mang nagsasabi sa akin, ang dami nang nagsabi until now, ang dami nang nagme-message sa mga walang kahiyaan mo. Scammer ka. Ang dami mong utang, ang dami mong in-scam. Sarili mong ano, sarili mong bayan, sarili mong lugar. Ini-scam mo yung mga ano doon. Hindi ka nagbabayad sa catering lang mismo, hindi ka nagbabayad, pitsu-pitsugin yung catering, hindi mo pa binayaran. Lodging house, nagdadala ka ng mga bodyguard na kemo na ano ka. Ano ka, kikidnapin nila, ang dami mo daw bodyguard. Pinalodging mo, hindi mo binayaran yung lodging. Yung bahay na inupahan mo, inangkin mong sayo. After that, giniba nyo yung bahay, binaboy nyo yung bahay ni ano ni Ate Edna. Ikaw pang mas ganang magpakaso. Uy, Bertud, tapos ngayon naman, nag-a-ask ako kung anong pangalan ng ano mo, anong pangalan ng kumpanya mo. Kasi yan yung sinasabi mo eh. Yan yung sinasabi mo sa press, yung sinasabi mo sa media. Na hindi lang kay Elias yung ano mo, hindi lang kay Elias yung source of income mo. Kasi nakafocus ka sa construction. Yan yung pinaghambog mo parati, construction. So hindi pa iba pala yung construction na naman kasi factory na naman kasi gumala ka sa factory. Factory ng mga plastic na kagaya mo, plastic. Okay? Sinabi ko ba, I don't sinabi ko ba na ipakita mo yung bodega mo? Pakita mo kung anong meron sa loob. Hindi, wala akong pakialam kung anong negosyo mo. Ang sinasabi ko, kasi yung bunganga mo, puro kasi mga malalaki, malalaking negosyo, may construction ka, parati yung sa bunganga mo. Kaya nagtanong ako, asan yung address? Kasi alam ko na puro, puro mga sinasabi mo kasinungalingan. Kaya ako, naki-challenge sa'yo. Asan yung address ng sinasabi mong factory? Pumunta ka. Nagpa-video ka. E kanino yun? Asan yung papel? Asan yung papeles? Kahit yun lang naman eh, masasabi ng mga tao sa'yo na totoo talaga. Totoong pumunta ka sa plastic. Hindi yun construction. Plastic warehouse or plastic ano yun, pagawaan. Hindi ka nga nag-ayos, hindi ka nga umayos na nga, pumunta ka lang dun para kang ano, walang proper na kasuotan. Hindi kayo nagmask. Kahit nag-visit kayo sa ano, sa plastic yan, sa plastic ng ano, pagawaan, nagmamask kayo. Chemical yan eh. Wala kayong proper ano eh, kasuotan. Para lang talaga mabidyuhan. Wala namang pakialam yung mga ano, mga tao sa ano, kung ano yung plastic, kung maraming plastic, kung ano ba yung mga ano, ang inaano, yung address, yung pangalan ng company. Ba't hindi mo mabigay? It means, illegal yan, illegal. At hindi yan sa'yo. <laughs> Sino namang maniniwala na sa'yo? Eh, 2021, nasa kabaret ka, nasa Malate ka. Nagkaroon ka ng kumpanya, hindi ka naman nanalo ng lotto, di ba? Sinong mapapaniwala mo? Yung ugok lang din na ano, mga kasama mo, yung mga siniswelduhan mo.
Paghilom na lang kasi og yayaw sa sukment, sakay-sakay sa issue para sumikat. Sakay-sakay ako sa issue para sumikat, day. Di na kailangan. Na, mao na siya, mao na ang issue na to, inom sa tagti. Nahuman na si ano, Eloy Bugres. Napagyod, so next na lang man nga issue. Bakit ako maiinggit? Tignan nyo nga, nagsasayaw-sayaw siya. Yung sa video ngayon. Yun yung trabaho niya. Performer, wala naman talagang, wala mang problema kung anong trabaho, kahit nga sa ano eh, kahit sa club ka nagtatrabaho. Ang problema doon, yung kahambugan mo na hindi totoo. Yun yung mga tao, doon sila na ano, kahit ako. Dahil sa ginawa mo kay Elias, kinuha mo yung ano niya, milyon niya. Pinaghirapan niya yun, walang tulugan. Kinuha mo. Kinuha mo din yung Facebook ano niya, nasa iyo yung ano. Tapos siguro, obviously, sa'yo yung account nakalagay sa ano. Almost 7 million yung follower ni Elias eh. Puro sa'yo, kinuha mo. Sino namang hindi ano, sino namang hindi magagalit sa'yo? Hambog ka pa magsalita, hambog ka manulti sa ano. Pag i-interview ka, puro namang mga sabog. Lahat ng pinagsasabi mo, parang ikaw lang yung naniniwala. Yung nag-i-interview sa'yo, of course, sasabihin lang naman, alangan na sasabihin nilang na, oh, hindi man yan totoo, kahit alam nilang hindi totoo, kahit <laughs> alam nilang kahambugan mo lang. Eh, nag-interview lang yan eh. Bukas, follow up ko yung ano, demand letter ko sa'yo. O, dito tayo sa demand letter, ha? Kasi nachipan ka nga sa ano, pabalik-balik na lang talaga. Ako, para ako din, nababangag na din. O, hindi na yung 30,000 plus may damages ka pa sa akin. Labi na ngayon na sinasabi mo na ano, parati na wala tayong transaction. May video tayo, nag-meeting tayo, guys. Kaya wala kang ano, ang ebidensya mo na wala tayong transaction, paghandaan mo. Dahil ako, may ebidensya ako. At saka may mga witnesses. Kaya manigas ka. Buti nga, 1 million lang yung damages ko sa'yo. Kasi naawa lang ako eh. So, okay na lang yung 1 million. Nachichipan ka sa akin sa 30,000. Eh, kung di nabayaran mo sana yung 30,000, kundi konti na lang yung issue mo sa akin. Eh ngayon, sinasagap ko lahat ng issue mo. Di na niya maulaw o di, parang ano na lang niya eh, parang Wala lang. Ibaba siya. Parang feeling niya na sumikat pa lalo siya. Sumikat lalo siya sa hindi magandang image. Yun lang yun. Sumikat ka sa ano, hindi magandang image. Kakahiya naman yun, uy. Kaya nabuking-king yung nabukangkang, yung nabuking-king yung mga ano mo ngayon. Mga tinatago mo. Wala naman sana yan eh. Kaso lang yung defect mo lang kasi yung ano mo, yung kabangag mo at paano ka mananalo? Ikaw mismo nagsalita sa ano? Ikaw mismo ang <laughs> pinapahamak mo yung sarili mo. Kahit yung mga attorney mo parang, ha? Bakit mo sasabihin na wala kang alam sa showbiz? Ah, wala kang alam pagmamanage? Itanga ka. Magpapakaso-pakaso ka tapos nilalaglag mo yung sarili mo. Gamit mo pa yung labad-labad dahil pala yung mga ano, labad-labad nasa ano, some of them is nasa ano talaga, politics. Ikaw pala hindi ka man labad-labad, labad lang ka sa ulo. Labad ka sa ulo. Ginasalikway ka sa mga labad-labad. Kaya ikaw ang gapakahuya sa ilang apelyido. Yes, si Elias talaga ang nagpasikat sa kanya. Pero yung mga sinasabi niya, siya ang nagpasikat kay Elias. Dahil si Elias, sa tingin niya, kinuha lang niya doon sa bundok. Parang sinasabi niya, nung hindi pa niya kinuha sa bundok, yung mukha ni Elias, taga-bukid, taga-bundok, walang mukha. Yun yung pinagsasabi ng bertud na yan. Para namang saan ang galing yung bertud? Mas lupa ka pa nga tingnan before eh. Sa totoo lang ha. Mas lupa ka pa. Mas kanal ka pa tingnan kaysa kay Elias. Buti nga si Elias may tsura eh. Kahit hindi nagparitoke, ikaw, nung hindi ka pa nagparitoke, Diyos mio. Feeling mo talaga, ang dami mong alam. O lahat ng interview mo, na ano ko na ha. Again, parati na lang, answer ng answer ako. Parati na lang para akong sirang plaka din eh. Of course naman, I need to clarify naman dun sa mga issue. I need to, ano naman din, answer naman din. Kahit pabalik-balik. Sige, pabalik-balik na lang din tayo. Kung same sa utok sa iya, ha? Ang hirap i-explain na. Lagi nga, konti. <laughs> Ay, Diyos ko po. Puro lang yun. Ang alam lang kasi niya, wala kaming transaction. Yun yung nasa utak niya talaga. Dahil nga, siguro, yung nakakausap niya, parate, si Direk. Hindi niya ma-recognize yung nasa paligid niya ba na, alangan na mag Yaya Bells ako doon. Ako yung nagtatrabaho, ako yung nag-aano ng team. Wala kang tao eh, ang sinasabi mo nga eh, na ay kasi may ano ako, may in-house na director. Ha? In-house na director? Aside nga may director ka na, may in-house director ka? Anong pinagsasabi mo? Ano yan, in-house architect?
Natatawa ako sinasabi niya, may in-house. Kasi sinasabi ko sa kanya, hindi ka nga in-stop mo yung ano na hindi namin alam. Kumuha ka ng ibang direktor. Ang sabi niya, hindi. Hindi. Additional lang yon. Dahil gusto ko may in-house na ano, in-house na direktor. Ay, Diyos ko, matatawa ko or gaganyan ka lang talaga. Di ba? Kaloka. Magsakit akong panga ni Bertod, magsakit inyong panga. Sige, balik-balik og explain sa bubo nga. Kunti ba? Kahit naman siguro grade 1 or high school or elementary graduate ka. Maintindihan mo yung simpleng ano eh, explanation eh. Bakit itong si Bertod, hindi niya maintindihan? Yung nakasave sa utak niya, parang robot ba? Yung nakasave sa utak, buti pa nga yung robot ngayon, may AI na eh. Yung dating robot ba, parang iganon mo, yun lang ang sasabihin mo ha, ganon siya. Kumusta ka mo da? Tapos, feeling niya close kami. Imaginary friend mo ko? Tapos sasabihin mo wala tayong transaction? Hindi mo ako ano, katransaction. Well, never tayong nakatransaction. Tapos magme-message tayo na, "Kumusta ka? Hi, hello. Kumusta ka? How are you?" <laughs> Gaga. <laughs> Saan tayo nag-message? Kailan? Imaginary friend mo ko? Gina-idolize mo ko? Ay, abaw ka, Bertud. Pinagsiselosan kita? Bakit? Hindi lang naningil? Special ka na? Nahiya. Dahil lalaki yun, ayaw mag-ano sa SOCMED, ay, wag na lang yung sa akin, bahala. Kasi babae to eh, hindi naman siya kung bakla yun talagang maniningil yun until now. Not because special ka. Lahat na lang, of course, yung si ano, si Abigail, may karapatang mag-jealous eh. Kasi alam niyang nangyayari sa inyo. May anak sila. Tapos hindi mo i-recognize dahil walang marriage certificate. Ano ka, judge? <laughs> Natatawa ako kay Bertud, oh. Sarap sapakin, oh. <laughs> Eh ngayon, oh, pumunta ka sa jowa mo ngayon na hindi mo inaangkin na jowa mo. Dahil siya lang yung tumutulong ngayon sa'yo. Noon, dinideny mo na jowa mo. Dinideny mo, ikinahiya mo. Nung alanganin ka na ngayon, kumunta ka sa jowa mo. Inagaw mo sa jowa niya. Nag-message sa akin yung jowa ni Joey. Inagaw mo na naman si ano. Ano namang pinakain mo kay Joey? Inagaw mo na naman sa ano, girlfriend niya. Kasi ganyan yung trabaho mo, nang-aakit. Professional ka sa ganyan.
Gapamati si Bertod. O, unsa? Matatawa ka na lang. Nag-meeting sila sa movie na gagawin nila. Ano na mo, sino na naman ka-love team niya? Aabangan natin yan. Sino na naman ka-love team niya? May mga writer, may mga director, may mga ano ba yan, sound effects na mga whatsoever. Hilaw man ni kinakain niya. Kung ako pa Abi, no? Ay nako, may gani kay butan na si Abi. Kung ako pa, adto na ako nagimudmud ko gina sa stage. Tantawa, amo ning marriage certificate imong giingon, mudmud tagi kas kanal day. Kadako ni Abi kagamay niya. Galing lang si Abi, grabe ka soft. Kung uban pang babae, anaon wa nagikaladkad na siya. <laughs> Gimudmud na siya sa stage na. Di man. Walang transaction tapos mag how are you tayong dalawa? Close tayong dalawa? Kailan? Pakita nga sa mga message ko. Mama lang ka. Ay, nako. Kaya pinagpipistahan ka eh. Bago ka magsalita dito muna, bago ipalabas. Hindi kay bunganga walang ganito. Ano si Bertod kung daghan ba gitrabaho. Ano mo ingon man siya is business is business. I don't care sa mga ano, mga pangdaot nila sa ako. Kay first business after Marites. <laughs> Anong business mo? Okay, ano bang business mo, guys? Ano ginabaligya mo? Ice candy? Ano ginaano nimo kay wala naman kay booking, diretso naman kay Elias. <laughs> Ano ginakabisihan mo, day? Wala, di ba? Ano mga business mo, chicker? Chicker dito sa ano, factory nga ginahambal mo? Construction? Di ba ang imong ginayawit permi sa ano, sa press con nimo, construction. Ang imong gipakita pa lang sa video is warehouse sa ano, plastic. Hindi yan construction ang plastic. Ah. Iba yung factory sa plastic. I-compare nimo sa construction. Baka hindi mo naman alam mga sinasabi mo. May construction ka. Hindi construction ang factory ng plastic. Gunggong ka. Ingna gud na siya, binapa man kay Kuya Herbal Capsule da inom gud na be. Pangayo gud ni Elias. Ay, hindi naman dai ka ni Elias. Gitagaan po taga gluta. Na mo nang puti ka no kay inom ka sa akong Gluta Pure. If you have ano, if you take vitamins or other brand or other mga gamot, you can sabay. You can take also this Koi herbal capsule. Kahit lahat naman ng food supplement, mas maganda before meal dahil may effect siya na cleansing effect.
So, yun yun. So, ang dami ng mga testimonials kung inyo i-Google, kung inyong i-search. Kasi 20 ano eh, 2022, 2023 niya, 2023 niya, 20 wala, wala na, 23 na siya sa market, 23 years na siya sa market. Na, na. Lubat na ta, lubat na ta. So, mapalit lang yun sa drugstore, napod sa ano, napod sa Lazada, napod sa Shopee. So, yun. So, minsan may promo eh. Parang, meron din siyang oil, liniment oil. So, yung, ito nga, kasi tagagabi, may extreme na kami, yung maanghang. Tagagabi, ito yung ginapahid na kuskuan. Sa tiyan ba or sa ano. Kung namoy hangin-hangin ba, dali ra kaayo. Makarelax kaayo siya. Mura siya, humot kaayo siya. Hindi siya bako ha, nga murag pantigulang. Hindi, humot siya. Essential oil siya base. So mauna, ano unsa pa man atong imarites, ugma na pud tong uban. Ah, hi Ma'am Kate. Hello. So, unsa na oras nga wala pa man mo natulog? International biya ta, no? Sa atong mga kamarites din ha. So Monday na tomorrow. So it's ano na naman, work na naman. Hi Kim Chim. Suki, suki sa kamarites. Suki sa kamarites. Hello Star. Okay, mag-ano lang tayo, mag-greetings na lang tayo. Grabe no, first time kong umakyat dun sa ano, Sky Tree Tower. Grabe, pag muana ka dito, sobra ka, mabungol ka, mabungol ka. Mura po daw mong giadtuan sa tower dito sa Las Vegas, pero mas taas daw ni. Sabi ng anak ko, mas taas daw dito. Ang daming tao kanina, grabe. Nag-train lang kami, nag-train. Panuhot, yes, panuhot, grabe jud, mag-utot-utot jud ka. <laughs> Panuhot kanang nakagi napasok ka, ibutang ra nimo. Butang ra nimo. Humot. Napod gud to'y pang ano, pang relax ang bag-o namo karon. Kana bitang lemon essential oil kung inyong katapad baho, amo to inyong iana-ana oh. Makoy. <laughs> Gusto ko ipakuha. Natulog naman siya. <laughs> Saudi time po, ma'am. Ah! So, pila, unsa na oras karon dinhi? It's already, ano na, ha? Magto 12 AM na. Kaya pala ano kayo, energetic pa kayo. Ah. Ang blouse na ako. <laughs> Nabi ako'y kuan, daghan kay kog ibal, ano, I mean, daghan kay kog use nga cloth na kanang once kausara gisulob, mag ano naman din clutter na ko sa akong mga gamit kay daghan na kaayo na ko'y kabutangan. So mag kuan ko kung kinsa to interested ha. Kani kausa gisulob ako na ning ibaligya, i-ano na ko ni. Discounted, may na lang. Nangwit sa dalawa kong anak. Happy birthday nila ni ha, Ashwina and Ashnor. Taga diin ka, Ma'am Chantal. Ashwina and Ashnor. Happy birthday, mga langga.
<laughs> Utot tubag tuon. Pa-shout out, ma'am, from Germany, Mako, hello po. <clears throat> Ma'am, from where are you? Where are you? From Philippines. From Manila, Bacolod, Davao, daghan kay kog place. Try nyo lang, try nyo lang kung sakit inyong tiyan. Pati gani ano, ng capsule kung sakit inyong tiyan. Dysmenorrhea ka mo or taas inyong sugar, taas inyong blood pressure. Try nyo lang. <laughs> May basin masunog na imong giplansya ha. Sabaan kasi imong kuan din ha. Boss din ha. Awa man siya gipatulan. Kana lang ginakuan lang pud nato ba kay daghan man ta dire ng team team labo naman ta. So gina-share lang pud nako. Kay hi ma'am from Surigao City, Chel Inting, hello po, ma'am. Tani magkita-kita ta sunod no kung asa mga dapit no. Nya makavisit ko ha, panagad unya mo ha. Isuroy ko sa inyong place. O na ako din sa kuan sa Tokyo, Shinjuku. 7 asa man ang flag? Ang 7:50 AM. <laughs> Di mo ko memorize sa flag. Ako nabalan Japan. <laughs> Circle lang. Uban pa pero kanang uban. Asa man na? Kaya na lang hisgot si Bertod, ma'am. Sige lang hisgutan na to usahay kay para pud ba ang uban nga wala kabalo nga makabalo pud tawon nga ay dili day tinuod. Kay kung dili nimo explain, ikaw man po yung medyo ano, kamo kabalo mo sa tinuod, yung iba nga wala. Nya gasulti si Bertod, wholesome ra pa kaayo. Murag teacher biya siya, mura biya siya og kuan, principal kung matubang og media. Maayo kay mosulti kung wa kabalo sa iya na matikal gyud na makaingon gyud tinuod gyud ang gisulti ani. Mo bitaw nang daghan pud siya mga ang uban mga truths, ang uban siguro motuo sa iya ha. Adi ta mako ana di nato maano sa di nato pud ma-please ang uban.